Malalaking prawn, 1 kilo pa lang yan. Tapos, yan. <clears throat> Pinuputol ko yung ulo. Lilinisin ko yung ulo later. Magiging ulam ko pa rin yun. Kasi sayang kung itatapon eh. Ayan yung pinutol ko. Tatanggalan ko mamaya ng ano. Tapos yung isang balot na yan is 1 kilo pa din yan. So, kailangan ilalagay ko sa isang lagayan 1 kilo and half-half. Para pag gustong lulutuin, meron na. Preparado na na may half kilo, dalawang half kilo, then isang 1 kilo. So, ito yung ginagawa ko para na the more na mas easier yung aking pagluluto o yung pagluluto ng aking amo kung gustuhin niyang magluto. Basta linis na siya, nakakaano na siya sa isang lagayan. So, segregated kung baga para prepared na anytime we need to cook it. Okay, this is for now. Thank you for watching. Boholana Chimi here. Maraming maraming salamat sa inyo. A blessed day to us all. Bye-bye.